So yan guys, 68,000.
Parang artista.
Si Tisoy na ito.
Talagang malalaki ang paa.
Quality oh.
Malaki pala ang paa. Malaki ang presyo.
Baka ni Bossing oh. Aba, makapal. <laughs> Makapal naman mga bossing. Ayan oh.
Wala akong bababaloy ako.
Magkano po ito?
Walang limampu.
Ayan, paawas sa 50 mga bossing. Iba yung ano, may white.
Brahman. Pure na Brahman. Anong ba kaya kay Sam?
Black man.
<laughs> Black man.
Los Angeles.
Black man.
Kuya, marami ka mapipili. Malawak-lawak na yung tatakbuhan.
Quality naman ah. Magkano ang isa niyan, bossing?
Mahigit 6 na po.
60,000. 60,000.
Boss, baba oh.
Mga interesado.
Ikaw. Ari na nga sa tumaw. Dalawa ikaw. Oh. Aba. Hello. Ano, tapos na kayo dyan? Balik ka.
125. Dalawa. 65. Oh, atad mo si 61. Oh, pinumala namin. Oh, dami kasi. Para makita nyo. Hindi, akin to, makita ka magiging
6.
Hindi pa nga. Ilalabas lang baka mamaya may gamit. 61. Oh, ito. 120 ito. Oh. Pakabilis ako natin sa wala mo na. Dalawa naman na rin. Dalawa naman na rin.
Ay, ano pa nga? Kaya, sinada ko lang ang
Ang laki ni bawas eh. Ang laki ni binawas sa ito. Tawad ka. 122.
Kay sir, kuya, magkakano po yan?
Hindi ko alam eh. Wala pa rin presyo.
Nasa 60 yan siguro, ano?
Mga 16, mga pata.
Mga 60,000.
Wala pa eh. Wala pa.
Ay, kabayo. <laughs> Tumatalon-talon. Si Tisoy ulit, oh. Kuya, magkakano po yan? Mahigit 6 na po. Kuya, magkano ang baka mo?
Pa!
Magkano ang black?
60.
60,000. Isa lang baka mo?
Dami rin. Bibili kaya?
<laughs> Tatanong na.
Vlog kaya?
Kay Bossing GR, oh. Marami pa rin pala silang baka. Dito tayo kay Sir. Sir, magkano yung baka mo? Magkano yan?
Bawas sa 80.
Ayan guys, ang mga fattening. Pwedeng palitan kung may diferensya raw mga bossing.
Mas matakaw yung isa. Pwede naman naman. Pwede siya maganda.
Sir?
Mahigit 100.
Mahigit 100, dalawa.
110, babawasan.
May bawas sa 110. Thank you po. Salamat, sir. <laughs>
69.5. Ito, napakabait na baka.
69.5.
69.5 lang ito. Boss, may sa 69.5. Yan po, napakatalaw.
69.5.
Yan po, 69.5. Brahma, Brahma.
Hindi tayo
Dito tayo dumatak kabila.
Ganda itong bakan itong mga magagandang hulihan. Pero tanong ko na to. Tanong natin. Sir, magkano baka mo?
Mahigit 50.
Mahigit 50. Partida.
Wala.
Partida 50. Dito tayo sa mga bagets. Sa mga utoy. Patong saan kuya?
50.
50? Patong 50. Mga quality. Mga quality ang hulihan.
Ah, sa mga quality. Sa mga quality.
Oh, pili, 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 pili.
Ah, sa mga ganaduray, ganaduray.
Pili, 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 pili.
Sa mga ganaduray.
Mga future ganadorin.
Ilang bunga? Ilang bunga yung may hawak?
Kano yun? <laughs>
Ay, wag mo ako. Lulukuhin, hindi kilulukuhin ko rin. Abay, tataklob lang yung ngipin. Tatakloban mo.
Magkano yan, sir? Ay, pausa.
Sa traktora, kulang ng talay.
Sir, magkano yan?
Yo, tinatawag sa'yo. Ah. 88.
88,000.
Ang may hawak, 75.
Ito.
Ito po magkano?
Utang na nito ay.
Ito.
Nakakalo ko ay.
Ito, sir.
Ano na? 75.
75.
65.
Pabata. Pabata ng pabata si kuya eh.
Sa traktor ay kulang ng talay.
Magkano baka mo, bossing?
90 pataas ang isa.
90 pataas. Hayupin.
76.
Sir, magkano ito?
53.
53.
Ano? Hindi ka na nagtawad?
Yan.
Ako lang pag 249 na may hindi sasawa.
Magkano?
Tayo 51.5.
Eh, magbili ka lang.
Ano?
Yan.
Hindi pa.
Kano rin kinuha ni Jun aray? Pang Cavite.
Maganda pala to oh. Mga gandang baka. Ah, 70,000 yan?
Ay, 78, 63, 65 rin.
65. At 68.
78, 65, 63.
Yung mayo. Ay, ganda oh. 65,000. Kay sir. Ganda yung
Opo.
quality baka. 68, ay ano? 65,000. <clears throat> Nasa 65.
Wala, pwede na naman pa.
Mga quality oh.
Iisa yung tao. Bawas 45.
Walang 45. Down 45.
Bilang ko ng dalawang pambaysal.
JJ. Patong 45.
Na mapag-aralan ng pagkagalit.
62.
Ito talaga ako. Baka dyan binawas.
O, 62.
62, pare. Aabot na rin sa presyo niyo.
Kaya mo 62.
May salamat ha, pasensya na kayo. Baka naman ako mga suntok nung natawad kanina.
62.
<laughs> Hindi naman, gagawin susunod ka na eh.
Eh, putol na eh. Kami pag nagpanuntok, talo ako.
Isa ang armas. Naghanap talaga ng sagad. Sagad mo ito eh, magkakakuha na na. Gastos na lang.
62.
Kumbaga talaga na ito kapag saan. Buti nang tumina iba, eh ako nagpapasalamat. Mga pala din.
Si boss. Eh, magkano yung boss? <laughs>
Mahigit lang ang 55.
J. Ito nga tayo kay ano. Patong 40.
Bawas daw, 6 na po, bawas.
Bawas 6 na po. Black na naman.
Halo! Halo, para! Pagkita naman po!
Oh, mahigit 5. Mahigit 5 po, bossing.
Halo!
Ito, magkano kaya to? Patong 50,000.
Sinasama niyo na. Talaga lang naman hindi kayo makakatipid ng
Palo, Parino! Palo!
<laughs> Sisigaw. Magkano yan, sir?
Patong sa 100.
Patong 100.
Ha? Babakalayan sungay?
Dalawa, patong 100.
Palo! Binigay ko na ha, 20.
Patong sa 45. Yan.
Patong 45.
Aba, walang yan. Oo. Aba, yung yan. Patong! Sa 100, patong! Sino makakapagpapatong kanya?
Patong sa 45. Yan.
Are, may kasama ng bala.
Patong sa 45. Aw. Tusok lang, hindi bago yan. Aw.
Yo.
Kay JJ. Kuya, magkano yung baka mo? Ito.
135 binibigay, 135.
135.
Marami na yata. Nanunuag. Makulit.
Up, up, up.
Op, op, op.
Okay, wala daw, wala. Isa't isa mag-aalok sa inyo. Nagulo na eh.
Ayan naman ang mga kalabaw. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Nabili na.
Magkano, bossing?
31.
31. Ah, ito na yung mga.
Patrick Mendoza.